You know mga idol, habang nagtitest ako dito ng battery, meron ditong inabot si tropa na portable fan. Firefly yung tatak niya. Ang issue daw nito is hindi daw nag-charge. Matagal na daw ito na stock. So binuksan ko to. Nabuksan ko na to at nalaman ko yung issue. Ah, sobrang na-drain yung battery, kaya hindi na-detect ni board yung battery, kaya hindi nag-charge. Ang solusyon dito eh, i-shock nyo yung battery. Kailangan nyo ng gantong charging module, T P four zero five six, type C pin na. Meron akong ginawa dito, gumamit lang ako ng alligator clip. Then itong red sa positive ng battery, and itong green is doon sa negative ng battery. Hugutin nyo lang tong battery dito, then clip nyo lang yung positive sa positive ng battery. Itong green naman sa negative ng battery. Yan, tapos syempre isasaksak nyo to sa charger. Yan, nakakulay red na. Ibig sabihin charging na siya. Pero pag nakakulay blue, ibig sabihin hindi siya nag-charge o waiting siya sa battery. I-clip ulit natin. Yan. I-charge nyo lang siya ng mga thirty minutes para makargahan lang yung battery. Tapos pwede nyo na siyang ibalik para ma-detect ni board na may voltage na. Na-charge ko na to kanina, ikakabit na lang natin ulit. Yun, charging na siya. Nakita nyo may kulay red. Yan, mag-charge na yan hanggang sa ma-full charge. Yun lang mga idol. Salamat.